Guys, welcome to my vlog. So, ngayon ito yung pinsan ko.
Kumalat.
Sayon! Hi ka dito!
Kumalat. Teka lang.
Ay! Nakalat!
Kumalat.
<laughs>
Tawa ka pa eh, no?
Kumalat.
<laughs> Kumalat po siya.
Kumalat.
Kumalat.
Naiinis ako, Leiron. Naiinis ako, Leiron. Naiinis ako. Naiinis ako sa kwarto mo. Naiinis ako talaga.
So, ngayon, tayo nagbablog. So, 2 minutes. Tapos, ayun yung mga Godzilla niya.
Wala ka nang ginagawa. Ako pang gumawa nito. Parang awa mo na, manahimik ka.
Tapos, meron siya pinapa-upload sa akin na ano.
Tatama ka na naman sa akin, ha?
And, upload ko na ngayon. Nasaan yung cellphone niya?
Sumabog.
Sayang, nasan yung isang cellphone mo? Upload ko na. Baka meron na yung internet.
Hmm?
Nasaan yung isang cellphone mo?
Leiron.
Ni, pairam ni. Upload ko lang. So, ito yung upload ko, guys. Ginagamit eh. Ayan o. Ayan yung upload ko. Ito yung kanya. Ito yung sa kanya, guys. Ayan, guys. Ayan. So, para meron ng internet. Ayan, guys. Ito. Ay, di ko lang ano to ah. Ay, meron na ang internet, guys. Wala pang internet, guys eh. Wala pang internet. So, ano muna natin? Back natin yung mga laro. Back natin yung mga laro. Oh, wala. Diba? Tapos punta tayo sa YouTube. Tignan natin kung meron. Ay, di pa pala nakabukas yung wifi, no? Ulit nga, ulit, ulit. Bago natin i-lahat i-close, i-on muna natin wifi. So, ano,
Hello po. Mano po? Sino mag-o-offer ng ganto, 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 ganto?
tapos, pansin ba pansin? Nanonood na naman siya.
Among Us.
Ilan yung papa-upload niya sa akin? Okay. Wala pa rin talaga, guys. Wala. Kaya, punta lang muna tayo dito. Yan lang yung mga unload.
Among Us.
Okay.
Ay, Among Us to.
Ang mamaya na natin ano, uploads. Hintay lang kayo for that 3 minutes.
What?